Yung mga Talongs T V, uh, meron ditong isang maliit na Anglo-Nubian. Ang hinihingi daw dito ay mahigit na
Aray, tinatabla ko na lang sa four two. Oh, four uno, ta four uno, tawa, nalulugi pa isang daan, tabla na nga. Andalay kambing, pag-uwi, tabla na naman.
Tinapos na lang. <laughs> Kaya nabili niyo na po ito? Nabili na? Magkano?
Six five.
six five pang kakatay po.
Kakatay.
Ano sa pestahan?
Yan.
Ah, ah, birthdayhan. Kaya nabili na rin po yan ng six five. Oh, nakatalo na. <laughs> Pang-birthdayhan daw pala ito. Pangkakatay. Titimbangin itong malaking kambing na ito.
May sisita yan.
Mahigit na sixty daw ang estimated sa timbang ng kambing na ito. Tingnan kung gaano kabigat ito. Op, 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 op. Nasayad. Magandang araw mga Talongs T V. Nandito tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Araw po ng Biyernes, August twenty-two, twenty twenty-five. Ngayon nga lang po ay uh, medyo maulan. Sobrang ulan po ngayon. Kaya yung mga kambing nandito ngayon, nandito lahat. At ayun, madalang po mamimili. Pero tayo mag-update pa rin po ng mga presyo ng mga binibenta dito. Kaya samahan nyo ako sa ating video sa, sa Padre Garcia, Batangas. Yung mga Talongs T V, may, dal na may tatlong kambing dito. Itong isa ay boang breed na siya. Ayan. Tapos merong uh, pure breed na dalawang Anglo-Nubian para babae. Yan. Malalaki ang pagkakambing niya, mahahaba ang pagka-Anglo-Nubian. Ang hinihingi daw dito sa dalawang ito ay uh, ah, itong tatlo ay partidahan na siya, mahigit nagtatarenta. Ayan. Mahigit nagtatarenta ang hinihingi sa mga kambing na ito. Mga lalaki naman ng mga pagkambing niya. Patong sa thirty thousand ang asking price dito sa mga kambing na ito.
Seven five.
Si Kuya wala. <laughs> seven five ang tawad niya.
Andun lang ako. Kung ibibigay mo, yun ang may tawad na bibili.
Hindi daw. Ayun kuya. seven five ang tawad sa kambing na ito. Pangkatay.
Okay, doon na lang.
Ayaw. Magkano ang presyo sa inyo kuya?
Eight two.
Ah, eight eight thousand two hundred. Ah, bali, pitong daan na lang ang diferensya nila. Kambing na ito. Pangkakatay po, ano? Pangkatay? Pangkakatay pala ito. Yan. eight two ang presyo. seven five ang tawad.
Mataba yan. Oh, sa isdaw.
six two.
Oh. Madali ang hita.
<laughs>
Oh.
Ha?
six two.
Oh, madali magbili eh, buha.
six two.
Matilis na hindi mo nakuha sa iyo, tawad na yan.
Ina, ini-estimate ni Kuya yung timbang.
Oh. Ay, stress ba? Para mabili, para ulan eh.
Basa na.
Doon ako umispat, kung salay, kuha, huwag mo kunin.
<laughs>
Doble singko. Ha?
Doble singko.
Lugi mo.
<laughs> Ayun, anim sarado.
Anim, sarado. Doble singko lang. Sige, salamat.
five thousand five hundred ang tawad.
Sa iba, inilapit ko sa iyo yan, ha?
Di apat na raw to. six two ang bigay, binibigay. Size na binibigay itong kambing na ito.
Malapit ang presyo nito, boss.
Ayan, oh.
Mataba yan, aw.
five five ang tawad. seven five, seven eight daw. Tatlong daan na diferensya.
Doble singko.
Yan, doble singko binigay na. <laughs> Basang-basa na.
Boss, ano ka?
Ayan.
Hawakan ko lang to.
five.
Oo, eh, sa'yo na tayo, sa'yo na to.
<laughs> Ah.
Ah, binigay mo, seven five.
Yan, seven five to. Lumalakas ang ulan.
Bigay mo, seven five. Kukunin ko.
Ay, nakuha na ni boss.
Ay, ito nabili na.
Oo, nakuha na ni boss.
Ah, ay, itong sa'yo, di pa? Nabili na rin.
Oo, nabili na ni boss yan.
Ano, ah, nabili na rin pala ito. Magkano ako ito? Ganito kalaki?
Ay, kanina eh, binawasan ito eh. Binigay ko na ng sampu.
sampung libo.
Naulan naman.
Oo nga, wala nang bumibili.
Eh, kaysa naman eh, balik pa.
Oo, ito daw ay binigay na ni boss ng sampung libo. Itong malaking ito. Nabili na rin pala ni boss. Dalawa na yung nabili ni boss. Ito yung five five nakuha. Ito naman ay sampung libo, malaking kambing. Mga pangkatay. Kuya, ito po ay pangkakatay na ano, pa sa pang karinderya. Ah, pesta. Ah, saan pong lugar, kuya? Saan lugar kayo?
San Agustin?
Ah, sa Ibaan, San Agustin. Pampiesta pala. Ito pala yung pampiestahan nila itong mga biniling kambing. Ayan, oh. Kaya pala nabili pang pangpiestahan daw. Inating pa si kuya.
Boss, kung gusto mo yung aking isa yun, oh. Malaki. Yung kanina nandyan. Yung nandyan, bawas na lang sa twenty.
Ay, hindi kami nakuha, hindi kami nagkakarni noon.
Yung ganong ano.
Ayan.
Walang lasa.
Depende sa luto yun.
Hindi.
Ah, sadya ko yung native lang kinakatay nyo. Native lang. Mga native, mga Tagalogin. Ah, ayaw na malahi. Hindi daw malasang mga malahi. Yun, may dalawang kambing naman dito. Ano.
Para hindi ka naman ano, eh, mas malaki yun. Oh, bawas sa twenty, bawasan mo.
Ayan, oh. Ina
May tawad ako sa iyo. Kung ibibigay mo sa tawad ko, babayaran. Eh, kung hindi naman tawad natin, hanggang doon lang.
Kuya P!
Ayan, oh.
Ano?
Ang laki ng katawan.
Ayun, this is the eight, dalawa.
Isek daw itong dalawa. Bali, walong libo ang bawat isa.
Baka magustuhan na rin.
Hindi daw talaga bibigay.
One two
Buwan na.
Nadadagdagan ka ng dalawang daan sa ano, last na yun.
Ayos na. seven seven. Kasundo na to. Bali, seven seven. Nagkasundo na sa kambing na ito. Bali, tatlo yung nakuha nila bossing na kambing. Ayan o. Mga pangkatay daw, pampiestahan. Natawad lang pala isang daan daw. Pantrake.
Ayos na ho, boss. Ayos na. Huwag mong baldahin at isang daan.
Ayos na.
Eh, isang daan na pakita, huwag mong baldahin.
<laughs> Isang daan na pagitan. <laughs> Isang daan na pagitan sa dalawa.
Kaya rin nagpapalo din isang daan.
<laughs> Yung daw ay walong libo na itong dalawa. Ayan. Kasundo na sa dalawang kambing na ito. Pangkatay din. Yan, nabili nila bossing. Walong libo yung dalawang kambing na yun nabili. Yan, meron sila boss dito binibentang mga bower. Mga traditional. Yan. Dalawa. Yung isa inaat na. Yung isa hindi makita. Yon. Magkapatid ba ito? Hindi. Hindi, hindi magkapatid ito.
Bula pare.
Para barako siya.
Ayaw mo.
Magkano bossing ang ano?
Ayan sa iyo.
Taga sampung libo daw ito. Ito ay tagti ten thousand bawat isa ng mga kambing. Mga bower siya. Maganda tong isa, no? Walang sungay. Sadyang walang sungay, no? Sadyang walang sungay siya. Hindi siya nadihorn. Ganda naman ang katawan niya.
Kung binigay ko nga kanina yan ng kung binawasan ko yun sa three kanina yan eh.
Binibenta na ito tag sampung libo partida itong dalawang ito. Yan. Maganda naman ang pagkakambing niya. Mga binibenta pa nila, boss. Mga bower. Mga upgraded siya. Anyway, binibenta si boss dito mga upgraded na mga kambing. Ito yung para, puro bara, bara, barako?
Para ko lahat.
Puro barako. Yan. Hindi naman siya magkakapatid.
Hindi mo magkakapatid yan.
Ah, hindi. Iba-iba din.
Magkakahiwalay.
Mga magkano itong hinihingi mo dito sa mga kambing?
Ari dalawang ari, tig two five na lang.
Ito, ito. Ito, five.
Tapos yung isa, six thousand.
six thousand.
Ari naman ay five thousand.
Tapos itong puti. five thousand. Yan. Mga upgraded naman siya. Puro barako nga lang ito. Mga binibenta pa nila bossing. Ito yung mura na to. Tag two five na lang siya. Oo, hindi na siya mga bagong walay. Mga binibenta pa.
Basa lang ng ulan, basa.
Basa lang ng ulan, oh. Malakas ang ulan dito sa Parada ng Garcia. Mga binibenta pa ito. Binibenta pa nila. Yun may, uh, may binibenta si boss dito mga ano, upgraded na mga kambing. Ito boss yung mga babae, ano?
Babae lalaki.
Babae at lalaki. Ito yung babae.
Babae. Malaga.
Dumalaga. Yan.
Magaganda naman, mga upgraded siya. Medyo mga basa nga lang talagang maulan. Magkano ang hinihingi mo sa mga kambing mo?
Dito.
Ah,
Bali, trese.
trese ito lahat na. Ito daw ay ang hinihingi dito ay thirteen thousand lahat na siya. Mga, ito ay isang babae at isang lalaki. Tapos ito na may babae dumalaga. Ibawas pa naman, bossing.
Konting-konti lang.
Konti-konti lang. Babawasan naman daw.
Hindi naman tayo, wala tayo sa S L.
<laughs> Ayan, konti-konti lang daw. Babawasan ito mga kambing na ito. Mga binibenta pa.
Ah, kamalugi pa.
Ay, ang kalkula ng L B P ko.
Titimbangin.
Saan?
Titimbangin itong malaking kambing na ito.
May sisita yan.
Mahigit na sixty daw ang estimated sa timbang ng kambing na ito.
Yan.
Tingnan kung gaano kabigat ito. Op, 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 op. Nasayad.
Hindi, kore. Kore.
Hindi kaya sayad.
fifty.
Lugi. Lugi.
fifty lang daw halos ang timbang nito.
fifty lang eh.
Mahigit na fifty lang daw.
Oh, may fifty tayo. Lugi.
Lugi. Yan. Mahigit na fifty lang timbang daw nito.
May sisintare?
Yan, laki. two fifty daw sa live weight. Sa mga sixty daw sa estimate. seventeen. Mapataka daw ito seventeen sa sixty ano times two fifty. eighteen.
Isotyo na ang puhunan.
<laughs> eighteen na daw ang kapital.
Pwede mong talaga eh.
Ah. Kumbaga papatakan niya lang seventeen lang.
Ha?
seventeen lang sa sixty pag sa two fifty.
Papatahan na i fifteen lang eh.
Ah, fifteen lang. Ah, di pala, di pala, ano, fifteen lang. Kumbaga ay mababawasan pa yung inyong kapital ng tatlong libo.
Malaking bawas.
Ah, ito daw yung pang-alaga talaga daw. Sa mm, pero daw.
Eh, rin naman ay pure breed.
Papatakan pala yung fifteen thousand lang sa times two.
May fifty ka dyan, may fifty ka.
Sixty?
Hindi na daw na ilalaban sa timbang at uh, malulugi. May mga kambing sila boss dito nga binibet.
One nine.
Ito po yung tagwa one nine.
Ay, tigli lima.
Ito yung tagli limang libo.
Ayun, tigli four five.
Ayun yung tagpa four five ba ito? Ito yung mga malalaki na to.
Oo.
Tagpa four five daw ito. Ayan. Ay, ito kuya, assorted na babae lalaki na.
Sorted, hindi. Bukod ang presyo niyan.
Ah.
Bukod ang presyo na rin.
Opo, pero po yun babae at lalaki na siya.
Oo, babae talaga.
Ah, babae na.
Sorted dito.
Ito mga pangalaga.
Boy, bakla. Ito naman puro babae.
Puro babae naman yun nandito. Ayan. Ito pala yung mga kambing ni kuya dito pambenta.
Galing Aurora.
Ah, Aurora po, sa Aurora, Quezon. Ayun.
Aurora San Andres.
Ah, San Andres. Ito pala yung mga galing Quezon na mga kambing binibenta. Kamusta po ang bentahan ngayon?
Matumal, matumal. Gawa na ulan.
Maulan, ulan po, no? Maulan.
Sayang ang tao.
Mm.
Kami may mama, matagal pang panahon yung mapapakinabangan.
Yan. Ang ano, bo ang breed
Kaya hindi ko pa nakikita dyan.
binibenta ni boss.
Kuha nyo lang lahi ng...
Magkano bossing? fifteen. fifteen thousand asking price daw dito. Tangkad naman ang pagkakambing niya. Babae. fifteen thousand asking price. Si La Bossing. Ah, kayo ba'y natingin ng pangalaga po?
Hindi, may ano, may pamalit kami.
Ah, ay may papalit papalit kayo. Ah, taga saan pa po kayo, kuya? Saan pa po kayo? Ah, Sariaya lang. Mga kalapit bayan pala.
Na, kung tingin bagay yun eh.
Ito ay may papalitan pala.
Gawa ko lang kayong naniniwala.
May kambing si kuya dito binebenta. Boer. Ito ba yung uh, pure, pure breed? Pure breed na pala ito. Ang laki naman ng pagkakambing niyo. Magkano kaya sana ang hiningi mo dito?
Bawas sa making ko po.
Bawas sa twenty-five thousand. Pangganador. Yan, no?
Ano lang to? Isang taon kalahati pa lang.
Ah, bata pa. Isang taon kalahati lang daw pala ito. Yan. Bata pa ang pagkambing niyo. Gwapo naman ang pagkakambing niyo. Magandang lahi. Sadya tong, ay may sungay pala siya. Dinihorn na siya, ano?
Dihorn, dihorn lang. May sungay ito pero
Na-dehorn na siya. Dinihorn na siya. Ah, dinihorn lang. Yan, binibenta ni Kuya bawas sa twenty-five daw ito. Ayan, no? Ano naman, maganda naman ang pagwapo naman ang pagkakambing. Binibenta pa. Ayan, mga Talongs T V, may mga binibenta dito. Mga barako, para barako to, no? Puro barako. Ayan, mga barakong uh, Tagaloging kambing. Ayan, no? Bali, tatlong mga ano, kaya lang yung katawan nito, taga-basa-basa. Magkano presyo nito?
thirty-five.
thirty-three five yung tatlo. thirty-three five daw itong tatlo. Ayan, no? May bawas pa.
Bawas pa pare.
Babawasan pa daw ito. Ayan, mga binibenta pa ni Boss, puro barako siya, mga native na mga kambing.
Wala, ito okay ito.
thirty-three five asking price sa tatlong ito. Binibenta pa.
Kuya, sa dati. Awa niyo na kuya, yan. Ilalagay ko na, awa niyo na. Basta pag tumubo at natin kayo sa Biyernes, dadagdagan ko pa ng dalawang daan. Hindi yo, ya kilala ko ako nina.
Ayan na. Uh, nabili na ni Bossing ito.
Iyo!
Ayan na. Ah, uh,
Oh, seven ang bilay. Bilang muna pala, baka ako. Baka ako na.
magkano?
Eight seven.
eight seven. Ah, babae pala ito, inahin na. eight seven nabili ni Bossing.
Bahala na kay Gia, talagang sinagad na.
Ayan. At maulan din naman, binigay na.
Kakalong muna din eh.
Kakalong.
Ya, ba, baka pag may nahihiya na, binili kayo.
eight seven. Mahaba naman ang pagkakambing niya. Parang ito yung pangalawang panganganak pa lang niya. Ayan. eight seven nabili yung kambing na yun. Pambenta rin ni Bossing. May mga binibenta si Kuya dito, mga babaeng kambing, mga native. Ah, barak baka babae pala ito. <laughs> Ayan o. Babae at lalaki pala ito. Isa ay, ito pa ay ano, para babae din. Para babae. Ayan, ang mga binibenta pa. Ito yung babae at lalaki naman. Magkano pang hiningi dito? Magkano po?
twenty-six mil.
twenty-six. twenty-six thousand daw itong uh, apat. Ayan, oh, binibenta pa. Kay Boss Ami.
<laughs> Ayan, twenty-six daw ito hinihingi sa apat na kambing na ito. Binibenta pa nila.
Oh, yeah, bitaw, ano, seven to.
Ito,
Oh, pumili kayo dalawa.
Tiglilima ang hanap.
pitong libo daw ito.
Tiglilima ang hanap.
seven to daw ang
Ha? Para akong kadali seven three.
Anay. Oo, anay.
seven three.
six five na ang tawad magkakatay pa, taga
Lugi po.
Ah.
Batangas, no?
Five mo tawag.
Pansabit ko sa palengke. six five na ang tawad. Bibigay ko sa inyo na seven to.
seven to daw.
Ano, para mabili ninyo. Wag lang ako pag six five boss. Talagang kanina pa six five ang tawaran.
Wala akong pang five, ah, malibo.
Uy, kanina pa rin yung six five. Oh, six five na rin oh, kanina pa ang tawaran. Magkano kung isisingkad ninyo?
six five, baka sa inyo hindi alam ah.
Wag lang ako sa six five. Oh.
Tama na yun, six five.
Oh. Wag naman oh, tatay, pagka six five.
Tama na daw yung six five.
Tignan, hibuin nyo naman ang katawan.
Ala, miski na hindi po kita.
Oh.
Kita naman ang
Kita na.
Ayan, makita-kita nyo laman-laman na kanyang tatartaray.
napakaganda ng kambing.
Oh.
six five ang tawad. seven to binibigay itong tatlo.
Singkatan ninyo, bosseng, magkano sagad ninyo?
Tama na yun.
Huwag naman tatay pagka six five.
Magkano tatay?
Talagang napakamura. Ay, yung katawan. Parang baboy ang katawan eh.
five ang tawad. seven to binibigay.
Yung katawan, hindi kagaya ng iba. Hindi ako kagaya ng
Tatay nabili pang kakatay.
Kaya halagahan pa kayo na rin ng walaw.
Para ako madali, at hindi pa nagtindahan.
Ala,
Oh, yan naman sa kambing naman hindi lang. Nagbanda ko eh. Napaka ano daw sa
seven one na binibigay.
six five. Saraduhin nyo na lang ako pita. Tatay, para
Hmm.
ala.
tayo madali. Oh, para lang mabili na ninyo.
Yun na lamang, yun na lang, six five.
six five lang.
Oh, tatay.
Six five.
Gawin na ninyo pito.
Tama.
Huwag naman oh. At gabi pa oh. Five.
Bawasan mo pa na konti kita.
Five.
Bawasan mo pa na konti.
Ala.
Talaga, wala akong katubo-tubo sa pera. Tunay na kuha.
Ah, patay.
Bawasan mo pa na konti naman sa pito.
Ayaw daw.
Tatay na minatawad eh.
Huwag lang akong pagka six five amo.
Ayaw na. Maghanap na ng pitong libo daw bibigay ito.
Saraduhin nyo na ako pito, busay. Tama presyo, tatay. Aw.
six five lang talaga. Ayaw na magdagdag ni tatay.
Ano lang sir, talaga sa ninyo.
Ayan.
Magkano sa ganun sa ganun, tatay?
Umalis na. <laughs> Ayaw na. Ayaw na talaga dumagdag. six five lang tawad sa kambing na ito.
Tay, sabi ka.
Ayan.
Kailangan ba five five ka muna? Mura na kaya.
<clears throat>
Five, eh, pabigay ng pito. Ano na lang, para
Five.
six five.
kailangan ng kambing nanay.
Are, are, are.
Dalawa.
Oo, oh, dalawa ko yan.
Kaya lang, tama.
Tig isang topic nyo lang ho kami.
six seven.
Para lang mabili na ninyo. Oo, sa dami na nang inalis ko.
Ayaw talaga. six five lang talaga tawad.
Oo, para lang mag...
Ala.
<laughs> Ayaw.
Tama, tama na yun.
Bye.
Ayan.
Ala. Hanggang lula.
Eh. Ayun ito, vlog ni tatay.
Naulan din naman.
Ay, binigay na. <laughs> Binigay na.
Aalis na.
Ayos na. six five. <laughs> Panalo ang uh, mananawad.
Babakay.
six five kasundo sila dito sa kambing na ito. six thousand five hundred. Ano to kaya pakakatay? Pakatay? Pang katay daw. six five kasundo na sa kambing na ito.
Maging baka man.
Ayan si Kuya. Kaya ito nabili mo mag-inahan.
Ha?
Mag-inahan daw ito. Magkano nyo na po ako mag-inahan?
Ocho, siyete.
eight seven daw ito mag-inahan. Ay, ito po ialagaan nyo pa muna.
Alagaan ko muna, palalaki muna.
Oh. eight seven daw nabili na kuya ito. Ayun, mga mag-inahan kambing, mga native na kambing. Saan nga po ang dala nito?
Balagbag.
Sa Ibaan?
Balagbag San Sebastian.
Ah, San Sebastian. Sa Lipa. Ayan. Nakabili na rin si kuya. Ayan. eight seven nabili itong mga mag-inahang kambing na ito. Pangalaga daw ito, pangalaga pa. May dalawang anak. seven five ang tawad ni kuya. <laughs> Pangalaga niyo din po. Pangalaga din. Mag-inahan din ah.
Nakatawa sa iyo. Ay, nakatawa sa iyo.
seven five ang tawad ni kuya dito sa dalawang ito, mga native na kambing.
Tinawaran mo.
Mag magkano pang halaga sa inyo?
Sampo.
sampung libo. Ayan. Ang tawad din ko ay seven five, sampung libo daw ang halaga sa dalawang, ano, mag-iina ang kambing na ito. Malalaki naman yung mga anak niya. Tinatawaran pa ni kuya.
Nagala yung full five.
Ayan. Titimbang na sila ng mga kambing na pangkatay.
Ah, twenty, twenty.
Ano, nineteen.
Wala! Sinibig na ako.
nineteen.
Sinibig na sinibig.
nineteen.
Wala nilong sinibig.
Ano?
Titimbangan ito, titimbangan ulit doon daw.
Ha. Ha.
Oh, nineteen.
nineteen. Tinitimbang nila yung mga kambing.
Titimbangan ulit yan daw. Ako. Pag kailangan mo pa ng lumay ito eh.
Pang isa. <laughs> Kailangan daw pakain ng lumi. <laughs> Ken,
Ay, bago yung dalay, pakain ng lumay.
magkano kayo nilo ang ano nyo? Ayun. Tinimbang na rin ito. eighteen.
May point pa yan eh.
eighteen.
Ocho, Le, kunin mo nga ito timbangan.
eighteen. Yan.
Para ito kita.
eighteen.
Ay, ikaw naman tibada.
eighteen.
Nasa ka? Yan, para kita, di makalabo.
Ah. Magkano pa live weight ngayon na inaano nyo?
Dos Diyos ako ako din eh, sa aking anak-anak ang aray.
Dos Gis pang katay. Ah, dos Gis pakatay.
Ngayon lang naman, dos Diyos.
At ma mabagyo walang mamimili.
At mabagyaw. Alam mo.
<laughs> Kaya binigay na gano'n muna para medyo mabawas-bawasan.
Hindi, dalawang dala mo ako. Eh, dos Diyos ngayon, walang...
Ah, kulang ang kambing. Dalawang dala pala kuha daw ng Canilo. Pero binibigay ng dos Gis lang daw.
Wala sa time.
Wala, wala, wala. Wala, walang Gio.
eighteen point two five.
eighteen point twenty-five. Yan po.
eighteen. twenty daw pala itong kukunin ni Canilo.
Ay, dala na daw, tinitimbang.
eighteen. Pa.
nineteen.
nineteen.
nineteen. nineteen.
Sabi nga, sabi bigat tayo. Sabi,
Kabibigat.
sabi, sabi mo.
<laughs> Kabibigat daw ay. Ay, kini kini ay Canilo, kabibigat daw ng kambing.
Meron mo nakabaitalit na yan.
Oo nga.
twenty-two.
twenty-two.
Ay,
Ay. <laughs> Kabibigat.
puyat.
<laughs> twenty-two. Ah, parang nagugulat si Canilo sa timbang ng mga kambing ay.
Para pinaglumay.
<laughs> Ah, uh, pinaglumi ay.
twenty-three.
twenty-one.
Baituraw.
twenty-one.
twenty-one. Ayan. Canilo, ilan itong bibili nyo?
Ah.
Ilan?
Baitay.
twenty. Marami pala, twenty daw pala.
Bay, may mabigat din, may, may maganga.
Ayan.
Bay, baituraw, ay payat. <laughs> Malakad yan.
Ayan.
Disisay, disisite.
seventeen.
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 Meron pa dadagdag daw.
fourteen.
fourteen. fourteen.
Ay, mga
Ayan. Yan na yung mga kambing dito na pambiyahe ni Canilo. twenty daw kukunin na ito, mga pangkatay na kambing. Ayan. Kinakarga na. Shoutout kay Bossing. Bossing, taga saan po kayo?
Boss, move out! Ah, Balagbag!
Si Boss Balagbag.
Ah, San Sebastian.
Ayun, sila sir. Shoutout po sa kanila. Kayo po titingin na kambing? O, natingin pa.
Oo, natin ko na kambing.
Ayan, oh, shoutout sa kanila dito.
May tinatarata ko din eh. Hindi ayaw pa ibigay sa walong libo eh.
Ay, may tinatawaran na po kayo. Ah, ano po yung pangkakatay?
Ay, naulan naman. Ala, alagay pa natin sa pista kung sakasakali.
Alagain. Sa pestahan. Yan, maraming salamat po sa panood mga Talongs T V. Uh, shoutout muna po sa ating mga subscriber. At lalong higit po yung mga O F W natin na nanonood dyan. At uh, yun po, may update ulit tayo ng mga kambingin. Kaya lang ngayon po medyo maulan kaya hindi ganun karami na video natin. Yan, lagi po kayo mag-ingat dyan. Lalong higit yung mga kababayan natin sa iba't ibang dako ng bansa. And God bless mga Talongs T V. Pa-share ng ating video.